Tingnan niyo lumalabas kay Bongbong Marcos. Ha? Kaway siya ng kaway parang tanga. Wala nang pumapansin kay Bongbong. Galit na taong bayan eh. Binanggit ni Harold Duterte, Congressman Harold Duterte, shout out po sa iyo. Ay, kaibigan natin ito, eh, nakasama rin natin to sa Davao tsaka dito, no? So may mga bonding moments kami nito. Ito sinabi ni Congressman Harold Duterte ng PPP Party List. No, sabi niya, 37 billion confidential funds ni Bongbong Marcos. Marcos admins confidential and intelligence funds. 27 billion na since naging presidente si Bongbong Marcos. 27 billion na po. Ang pinag-uusapan lang kay VP Sara ay 150 million. 27 billion compared sa 150 million. <laughs> Nasisiraan na ba kayo ng bait? Tapos ang sinisilip si Sara, samantalang si Bongbong Marcos, wala namang nangyayari doon sa confidential. Wala. Baka siguro may confidential flood control, meron. Pero yung intelligence, wala talagang nangyari dito kay Bongbong. At hindi pa natapos doon. Humihingi pa ng another 10 billion. Oh, di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, tinaasan ngayon ni TRILLANES para hindi sila magmukhang mabaho. Diba? 150 million lang kay VP Sara, tapos billion-billion ang confidential funds nitong si Marcos, tapos trillion ang ninanakaw sa flood control. O, di ba? Para medyo dumikit, binabanggit ngayon, may corruption din si VP Sara na pasasabugin ni TRILLANES na billion. So eto yan, tinatapat niyan dito. Ang kapal ng mukha mo, <laughs> Bongbong Marcos, hindi ka pa nakontento sa 27 billion. Kailangan mo pa ng 10 billion. Saan mo gagamitin yan? Eh kahit wala ka talagang intelligence, hindi kakasya sa utak mo <laughs> yung 37 billion. Hindi, no? Oh. Ay, kaya nga po, ang sinasabi dito ni Congressman Duterte, hindi po ito patungkol lamang. Ha? Kailangan maunawaan natin na hindi lamang ito patungkol doon sa confidential funds o intelligence funds. Kasi talaga namang nakapaloob yan sa gobyerno. Tapos, sinisilip nila yung kay VP Sara. Pero titingnan mo dito, ang tiwala ng taong bayan eh. Dahil, yes, nasa batas yan. Ang gusto lang ng taong bayan, yung pera magamit ng nasa ayon. Naayon, di ba? Magamit sa tama. Kaya nga siniraan si VP Sara para kunwari pasamain si VP Sara, hindi niya ginagamit yung confidential funds na maayos. Ito si Bongbong, maayos. Pero tingnan nyo naman ang nangyari. May confidential funds siya, meron siyang intelligence funds. It took him 3 years bago niya nasiwalat itong nakawan sa flood control. Eh samantalang andun pa ang anak niya, anong klaseng intelligence funds meron to? Saan niya ginamit yan? Meron ba, nasugpo niya ba yung mga proyekto before ng gobyernong Duterte na nasagupa niya itong mga komunista, itong mga NPA, itong mga rebelde? O nasagupa mo lang ang mga Duterte, di ba? O naayos mo ba? Ha? Itong patungkol sa droga. O eh ikaw nga ni hindi mo kayang magpa-drug test, di ba? Ang dami niyong nahuli. Meron pa kayong dramang nilabas ni Abalos, the biggest drug haul na sa ilalim ng iyong administrasyon nangyari. Pero hanggang ngayon walang nakukulong, pati yung driver nawawala. Anong klaseng biggest drug haul yan? 'Di ba? Oh. So doon pala makikita mo eh yung tiwala ng taong bayan. So tingnan natin ngayon. Itong lumabas na Pulse Asia, pambihira. Si VP Sara, binanatan nyo na ng binanatan. Pinahid nyo na lahat ng itim, kaitiman ninyo kay VP Sara. Ha? Si Boying nga namuti na eh. Nakita niyo yung post ko sa Facebook, namuti na, kakapahid niya ng maitim. Sa mga kakapahid niya ng dumi sa iba at sa mga kaalyado ng Duterte. From 54 nung June, ngayong September, 56% na ang nagtitiwala kay VP Sara. Malaki po yan. Ibig sabihin, lagpas ng Pilipino, tiwala kay VP Sara. Matindi po yan. At baka yung natitirang 60 ay 50, 44%, eh baka yung iba dyan eh, hindi lang active sa politika. Oh. Si Bongbong Marcos naman, tingnan natin. Ha? With all that, Claire Castro defending him, Trillanes, batuhin si Duterte, nakaupo ombudsman, kaalyado niya, binabanatan ang mga kaalyado ng Duterte. Meron pang balita na lalabas na magiging SOJ, etong si Claire, totoo man to or hindi. Sa madaling salita, lahat na lang. Lahat sinerve na kay Bongbong Marcos. So that yung optics, yung naratibo na gusto nilang iparating sa taong bayan na sinusugpo ni Bongbong Marcos itong korupsyon sa flood control ay ginagawa ni Bongbong Marcos. Samantalang lahat po ng baho idinidikit sa mga Duterte. And yet, from 39%, bumaba pa si Bongbong Marcos ng 34%. Yan po ang problema. Yan yung sinasabi ko, ayaw niyong solusyonan, ayaw niyong harapin ang katotohanan. Maglalabas ka ng ICI, ayaw i-live. Naglagay ka ng ombudsman, walang inatake kung hindi mga senador. Iniwasan si Tambi, iniwasan ikaw, Bongbong Marcos, ayaw imbestigahan. Mga kaalyado, ICI ayaw magpunta ng Ilocos Norte para imbestigahan. Taong bayan po galit na po ang taong bayan sa mga taong katulad ni Trillanes at ni Claire. They are not helping you, Bongbong Marcos. You need to realize this. Ang trust po ay importante. Kumampi ka sa Dilaw, bahala ka. Kumampi ka sa NPA, bahala ka. Kumampi ka sa komunista, bahala ka. Style mo yon, strategy mo yan. Pero hindi mo kayang pilipitin ang tiwala ng taong bayan. They know if they have a future under your leadership. Hindi mo kayang maalis yan. People are now speaking. Nilalabas na nila yung sama ng loob nila. Ayan oh. Kitang-kita. Ito pa, tingnan ninyo. Ito naman, negosyante. Hindi mo kayang pilipitin ang leeg nito mga negosyante. Tingnan mo. Oh, ang naglabas nito, Business Times. Hindi po yan dito sa aking pagkakaalam. Pero kita mo, Vietnam stocks market is heating up. Pambihira. Ano lang ang Vietnam before? Oh, Vietnam stock market is heating up and now among Asians busiest with the trading above 1 billion. Isipin mo, Bongbong Marcos, ikaw ang most traveled president in the universe. <laughs> May Maharlika funds ka pa. Sabi mo, kukuha ka ng investor. Kaya ka nagta-travel. Kaliwat kanan na, habang binabagyo tayo, nagta-travel ka dahil sabi mo para sa kapakanan ng Pilipinas. Meron tayong negosyo. Dito, Claire and Trillanes, indirectly, nagsasalita po ang negosyante natin. Hindi dahil sa bibig. Kung hindi, umaalis sila sa bansa natin. Iniiwan tayo. Ang layo, oh. Singapore, 1 billion. Thailand, 1.3 billion. Pambihira. Vietnam, 1.5.05 billion. Indonesia, 0.91 billion. Malaysia, 0.57 billion.
Philippines, 0.1. Ang layo, di ba? Kung tutuusin, dumikit layo sa Malaysia. And yet, Malaysia is a corrupt country. Matagal din po ako <laughs> dyan. Okay? Nung sa dati kong trabaho, kaya I know, kaya nga sabi ko, sinasabi ko doon sa mga kaibigan ko Malaysian, at that time, si PRRD pa, sabi nila, naiinggit sila. Naiinggit sila sa akin dahil ang presidente namin ngayon, dati ha, eh sinosolve ang droga at korupsyon, which is PRRD. Ang sabi ko sa kanila, you are now imitating the Philippines. Your country is corrupt. Pag hindi pa kayo, in English, di ba? Kung hindi pa kayo mag-aayos, 5 years, 10 years, 15 years from now, parehas na kayo ng Pilipinas. Ito, oh. Pero kung kinumpara po tayo natin, ha, ang korupsyon sa Malaysia ay 0.57. Sa atin, 0.10 billion lang ang nag-stock market. So, ibig sabihin yan, kung may nakawan at korupsyon sa Malaysia, i-compare sa Pilipinas, mabait yung sa Malaysia. <laughs> Ikukumpara pa sa atin. Ha? Mabait. Tayo talaga garapal. Mabiblame mo kung mag-aalis ang mga negosyante. Ayaw nilang mag-stock sa atin. Di ba? Hindi yan madadaan sa mga patutsada ni Claire Castro. Hindi yan madadaan sa mga panggigipit at harassment ni TRILLANES o ng ombudsman sa mga Duterte. Hindi po. Ya, ako sa mas tinitingnan ko pa na totoong sukatan ng gobyerno bukod sa survey, mas tinitingnan ko ang stock market, ang investors. Dahil yan, talagang tumitingin yan doon sa mapapagkatiwalaan ba ang gobyerno. Kung hindi, dadaling ko na lang sa iba ang pera ko. Ako, gusto ko talaga mag-stocks but I will not. <laughs> Sa nangyayari ngayon, pambihira. Tingnan mo. Huwag mo sabihin, Claire, pinalabas na naman ito ng Duterte. Kasalanan na naman to ni PRRD. Animal. Kasalanan to ni Sara. Asan yung mga investors mo, Bongbong Marcos? Asan? Show us yung na-create ng trabaho nung paglabas-labas mo ng bansa.
Wala kang na-create na trabaho. Sa katunayan, mas marami pang nawawalan ng trabaho. Kaya bagsak ang ekonomiya eh. Hindi nyo na kami madadaan sa drama-drama nyo. Hindi nyo na kami madadaan dyan sa mga optics-optics nyo. Mga spin ninyo dyan sa media. Pati negosyante, nagsasalita na. Tingnan nyo tong next. O, ito pa. Pag-usapan na natin ang ekonomiya ng Pilipinas. O, etong nasa ano, yung pinost ni Congressman Kiko Barzaga. Ha? Yung kalahati, ako nag-post. Pero basahin muna natin tong kay Kiko Barzaga. Philippine peso is rapidly depreciating in value. Should we switch to US dollars as our currency while the Philippine peso is unstable? Magpapalitan talaga. Ha? Ang taas po ng dolyar ngayon, 58.21 na. Tingnan nyo lang, nung September 22, 56.84 lang ang dolyar. Ito yung after the rally, di ba? After the rally, medyo okay-okay. Ay, before the rally, medyo okay-okay pa. Pero after the rally, wala na oh. Eh yung mga Pilipino, baka ibenta na nila yung mga peso nila to dollar. Can you blame them? Can you blame yung mga investors, yung mga stockholders? Kung ayaw na nila mag-invest sa stocks natin, mabiblame mo ba yung mga tao na nandyan sa money exchange? Oh, nasa currency exchange ang negosyo. O yung iba, gusto nang ipalit talaga yung peso sa dolyar dahil napakadelikado ng nangyayari ngayon. Hindi po natin sinisira. Ayan po, stats yan. Kaka-google ko lang yan. Hindi ako nagsabi niyan. Di ba? Hindi na po kasi natin matatago eh. Hindi po ako nagki-create, baka sasabihin nyo, nagki-create ako ng fear. Hindi po. Pinapakita ko sa inyo ang kalagayan ng bansang Pilipinas. Pag hindi pa kayo, hindi nyo siseryosohin na hanapin ang mastermind, hindi babalik ang tiwala ng taong bayan. Ang kailangan mo, Bongbong Marcos, is bumalik ang tiwala ng taong bayan. Kahit siraan ka pa ng siraan ng siraan ng siraan ng DDS. Excuse nyo na naman, sinisiraan kasi kami ng DDS, ang mga animal kayo. Kahit siraan ka ng DDS, Kung maayos ang gobyerno mo, ang tao mukhang pera, magnenegosyo at magnenegosyo rito. Ipapalit yung peso, ipapalit ang dolyar nila sa peso kung maganda ang performance ng bansang ito. Kung maraming nakikreate na trabaho. Tingnan nyo ginawa nyo kay VP Sara. Lahat ng putik binato nyo na. Pinagkakaguluhan pa rin. Mataas pa rin ang trust rating. Hindi po ako nagsisinungaling. Huwag kayong maniwala sa akin. Do your research. Kayo mga yellows, kayo mga pula, do your research. Kasi ilang beses ko nang nakasama si VP Sara sa ibang bansa. Talaga namang pinagkakaguluhan. Sa tingin mo ba, naniniwala sila kay Claire? Yung mga patutsada ni Claire, effective? I don't think so. Kung effective yung mga patutsada ni Claire, yung pakaway-kaway dito ni Bongbong Marcos, maraming kakaway. Sa katunayan, hindi mo kailangan kumaway, paguguluhan ka. Sanay po ako ng ano eh. Nakikita ko yung tinatawag nating organic. Ilang beses po ako sumama kay Yorme Isko sa campaign. May one time pa nga kasama ko siyang bumaba sa van. Akala ko masasaktan ako eh. Dahil talagang dinudumog. Totoo eh. Lalo to si VP Sara, kahit sa ibang bansa. Kami mismo hirap makalapit. Bakit? Nakadumog ang taong bayan eh. Di ba? Yung, alisin na natin yan. Yung negosyante. Pagpayapa ang tingin nila sa ekonomiya natin, mag-aagawan pa yan mag-invest dito. Pakikiusapan pa yan mag-invest dito. Pero kung grabe korupsyon sa Pilipinas, kahit anong bola, tira ni Claire Castro, patutsada, pasabog ni TRILLANES, walang mangyayari, hindi pa rin mag-i-invest ang taong bayan. Yung peso to dollar exchange natin, tataas pa rin. Hindi nyo makukuha sa ganyan.